Hi guys, magandang hapon at uh, nandito kami sa Sisiman sa tabing Aplaya at uh, dito yung aking pamangkin ay namimingwit siya. Yan. At uh, dito yung malalaking bangka sa kwan. Nakapark, nire-repair ito yung pang ano, pang tunahan. Yan.
Guys, si Bobong Vlogs.
Yan. Yan at uh, dito naman sa likod ko yung bangkang nire-repair. Ayan. Ah. Ang ganito kaganda yung lugar dito sa aming sa Bataan. Ayan, tapos yan mga bangka, yan lahat yung pangtuna, pang mga panghanap buhay dito. O, diba? Napakaganda talaga na ano, pangisdaan dito. Basta may isda lang at uh, pang, para sa pangpamilya. At uh, ito yung aking pamangkin nang huhuli ng isda. O. Yan, at uh, Merry Christmas sa ating lahat at uh, maulan na hapon. Yan, maulan na hapon sa Paskong Pasko. Ayan, at uh, hanggang dito na lang ang aking uh, maiksing uh, vlog. At see you next time ulit. Okay, bye-bye.